Magandang araw mga kaibigan at mga kapatid. Sa pagkakataong ito, nais ko kayong imbitahan na makinig ng isang mensahe na siguradong makakatulong sa iyong puso at sa iyong buhay. May mga pagkakataon sa ating buhay na tila nawawala na tayo ng pag-asa. Ngunit sa kabila ng lahat ng pagluha at pasakit, may isang Diyos na laging nariyan upang magbigay liwanag at pag-asa. Sa ating mga pagluha at pagkatalo, ating matutunan kung paano tayo patuloy na makakapagtiwala sa Diyos. Dahil sa mga pagsubok, doon natin matutuklasan ang tunay na kahulugan ng pagmamahal, pagpapatawad at biyaya ng Diyos sa ating buhay. Ang kwento ng pagluha at pag-asa ay hindi lang para sa mga malalakas, kundi para sa bawat pusong sugatan, naghahanap ng pagkalinga at pagmamahal. Kung bago pa lang kayo dito, nais ko kayong hikayatin na mag-subscribe, mag-like at mag-comment sa video na ito. Ang inyong mga komento ay magiging gabay sa atin upang magpatuloy sa pagbibigay ng mensahe ng mga salita ng Diyos at mga pagpalakas sa ating mga pananampalataya. Minsan ang ating buhay ay puno ng hindi inaasahang pagsubok. Ang mga sakit na dulot ng mga trahedya, mga pagkawala ng mahal sa buhay, mga pagkatalo sa mga bagay na pinaghihirapan natin, at mga pagkabigo sa mga pangarap natin ay nagiging dahilan ng matinding lungkot at mga luha. Hindi natin maiwasan na magtampo at magtanong sa Diyos, bakit ako, Panginoon? O kaya naman, bakit kailangan ko pang pagdaanan ito? May mga pagkakataon na pakiramdam natin na tayo'y mag-isa na lang. Pakiramdam natin na ang mundo ay laban sa atin at wala nang silbi ang ating mga pagsusumikap. Pero mga kaibigan, tandaan natin ang mga salita ng Diyos na makikita sa Isaiah 41 verse 10 na nagsasabing, huwag kang matakot sapagkat ako'y sumasa iyo. Huwag kang manglumo sapagkat ako ang iyong Diyos. Palalakasin kita at tutulungan kita. Iingatan kita sa pamamagitan ng aking matuwid na kamay. Ito po ang paalaala sa atin na sa bawat pagsubok, ang Diyos ay nariyan upang magbigay ng lakas at gabay. Kahit na ang ating mga puso ay sugatang sugata, may isang Diyos na hindi tayo iniwan. Lahat ng ating pagluha, bawat patak ng luha ay alam ng ating Ama sa langit at siya ay handang yakapin tayo at pagalingin ang ating mga sugat.
May mga pagkakataon sa ating buhay na nagsisimula tayong nawalan ng pag-asa, lalo na kapag sa ating paghihirap, nakaranas tayo ng kalungkutan na hindi kayang ipaliwanag ng iba. Ito ang mga oras na tila bagang ang ating mga pangarap ay nawasak, ang ating mga pamilya ay nawawala, at ang ating mga puso ay nawalan ng pag-ibig. Kung iisipin natin, ang ating mga luha ay tila walang katapusan. Alam mo ba na si Haring David na isang lalaking may pusong ayon sa kalooban ng Diyos ay nakaranas din ng matinding paghihirap at kalungkutan? Sa Psalms 34 verse 18, sinabi niya, "Ang Panginoon ay malapit sa mga pusong sugatan at iniligtas ang mga espiritong durog." Ang mga salitang ito ay isang paalaala na kahit ang pinakamatatag na tao tulad ni David ay dumaan din sa mga pagsubok at pagluha. Ngunit sa kabila ng lahat ng kanyang paghihirap, ito'y patuloy na kumakapit sa Diyos at nagtiwala sa kanyang plano. Hindi siya iniwan ng Diyos. Kung ikaw ay ngayon ay dumadaan sa isang matinding pagsubok, hindi ka nag-iisa. Ang Diyos ay malapit sa iyo. Hindi mo kailangang mag-isa sa iyong mga luha dahil siya ay naruroon sa bawat hakbang ng iyong tatahakin. Isa sa pinakamabigat na bagay na nagpapahirap sa ating mga puso ay ang pagpapatawad. Marami sa atin ang nasaktan ng ibang tao at masakit na makita na ang mga sugat na ito ay naging bahagi ng ating puso. Kung minsan ang mga paghihirap na dulot ng mga nasirang relasyon, pagkatalo o mga salungatan ay nagiging sanhi ng ating mga pagluha. Pero narinig mo ba na ang mga salitang ito mula sa Ephesians chapter 4 verse 32? Magpatawad kayo sa isa't isa tulad ng pagpapatawad sa inyo ng Diyos kay Kristo. Paano nga ba natin magampanan ang pagpapatawad? Paano natin magagampanan ang tunay na paglimos ng mga sugatang puso? Ang Diyos mismo ang nagbigay sa atin ng halimbawa ng pagpapatawad. Si Jesus, bago siya namatay sa krus, ay nagdasal na, "Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila alam ang kanilang ginagawa." Ang kanyang sakripisyo ay isang simbolo ng walang katapusang pagpapatawad.
Sa ngayon, ang hamon sa atin, patawarin natin ang mga nagkasala sa atin. Hindi para sila ay patawarin, kundi para tayo ay magkaroon ng kapayapaan at pag-asa. Alam ko hindi madali, ngunit ang pagpatawad ay isang hakbang patungo sa tunay na kalayaan. Kalayaan na mula sa galit, sama ng loob at sakit. Minsan ang pagluha ay isang paalaala ng ating kahinaan. Ngunit ang mga luha ay maaari ring maging daan patungo sa pagpapagaling. Sa bawat patak ng luha may isang bagong simula. Sa bawat sugat may pagkakataon para maghilom. At sa bawat pagluha may pagkakataon para muling makapagtiwala sa Diyos na magbibigay ng lakas. Ang Diyos ay laging naroon, hindi lamang sa mga oras ng kaligayahan, kundi higit lalo sa mga oras ng sakit at luha. Ang ating mga sugat ay hindi hadlang sa kanyang pagmamahal. Gamitin natin ang ating mga luha bilang isang paraan ng paglilinis ng ating kaluluwa at isang pagninilay na magdadala sa atin ng pag-asa. Tandaan natin ang mga salita sa Revelation chapter 21 verse 4. At papahirin niya ang bawat luha mula sa kanilang mga mata, at ang kamatayan ay hindi na magkakaroon ng wakas, ni kalungkutan, ni pag-iyak, ni sakit, hindi na ito muling mangyayari. Kahit gaano pa kalaki ang ating mga pagsubok, may Diyos na laging nandiyan upang yakapin tayo. Kung ang iyong puso ay puno ng luha ngayon, magtiwala ka, hindi ka nag-iisa. May pag-asa at may bagong simula. Huwag kang matakot na magpatawad at magtiwala sa kanyang plano. At higit sa lahat, huwag mong kalimutan na ang Diyos ay hindi iniwan ang kanyang mga anak. Ang ating pagluha ay may dahilan at sa bawat luha patuloy na binubuo ng Diyos ang ating buhay. Mga kaibigan, kung ikaw ay pinagmumulan ng sakit, huwag kalimutan na ang bawat patak ng luha ay sinamahan ng biyaya ng Diyos. Magtiwala ka sa kanyang plano at patuloy na maglakbay ng may pananampalataya. At sa huli, makikita mo ang isang mas maliwanag na bukas. Mag-comment ka sa ibaba kung paano ka tinulungan ng mensaheng ito. Huwag kalimutan na i-like at mag-subscribe para sa mas marami pang mensahe ang makakarating sa iyo. Pagpalain ka nawa ng Diyos. Maraming salamat sa inyong panunood at nawa ay magpatuloy kayo sa inyong paglalakbay kasama ang Diyos. Hanggang sa muli, mga kaibigan, ang Diyos ay patuloy na magpalakas at magpapalago sa atin. God bless.